Yung mga hindi pa nakapag-driving, tatawagin ni Sir Ian din mamaya. Sir Jay?
Mukhang halos lahat galing na naman sa ibang platform kasi ito eh. <laughs> Ha? Ah, ito, ito yung makulit eh. Bakit nandito ka pala? Bakit nandito ka pala ngayon? Ah, saan ka ba galing?
Alam mo na yun, Move It. Sa Move It po. Hi, Move It!
Ano yung kwento mo? Ano, ay, <laughs> bakit nandito ka ngayon sa Joyride?
Dito na lang ako, guys.
Bakit?
Kasi ano eh, ang dami nung rides, tapos six hundred seventy-seven. Iyak. twelve rides, tapos six hundred seventy-seven. Konsensya naman kayo.
<laughs> Ayun yung labas na ninety-nine point nine nine percent?
Ayaw na, sir, ayaw. Okay na ako, sir.
Ah, sino yung, sino yung galing sa ninety-nine point nine nine percent dito? <laughs> Bakit ayaw nyo doon?
Basta kami.
Mas, mas, mas ligtas doon eh.
Okay na, sir. Okay lang.
Oh, dahil doon na tayo sa totoo.
Oo.
Doon tayo magbabase ngayon sa app. Customer app naman tayo magbabase ngayon. Huwag yung sa numero lang.
Oo, tama, sir.
Napanood ko sa vlog niyo, sir, na yung regarding sa aksidente ng mga platform eh.
<laughs> Ano? Ah, ano yung nakita mo?
Mababa lang sa Joyride eh.
Bahala na sila sa ninety-nine point nine percent. Basta tayo, doon tayo sa totoo, no? Na-verify na ba kayo? Hindi pa?
Sir, naka-record na yun?
Naka-record na yon. <laughs> Ah, ano pa yun? <laughs>
Asa uniform nyo? Labas nyo!
Wag, wag, wag ilabas. Ta- tama yung ano lang, tama yung kwentuhan lang. Asaran lang. Kasi mga asar lang naman tayo, ano lang to? Friendly asaran lang, wag lang pikunan, no?
Partida, bumabagyo. Nandito kami.
<laughs>
Bahala dun, oh.
Lilipat na ba o magdagdag ka lang ng app?
Lilipat na. Sorry.
<laughs> Okay, sige. Pagka ano na, uh, punta na kayo dun sa verification.
Shout out!
Uh,
Shout out ka sa mga pinsan ko dyan!
<laughs> Ang dami nila. Second batch na orientation, tapos na yung first batch kanina. Tapos uh, may third batch pa sa susunod. So, mga Indian naman yung kasunod na mga batch.